Magandang gabi po sa lahat. At may bubuksan po ulit kaming kahon. Kahon. Anong gusto niyo? Kahon o bayong?
Kahon.
Ikaw, Ninita.
Laman.
Laman. <laughs> Laman talaga gusto ni Ninita. At meron nga pong dumating na kahon dito. May kahon po.
Patingin.
Galing po ito ng
Okay, galing po ito sa Rizal kay Katuera.
Katuera.
Ay, ito yung nagpadala dati, ano, Sairano Katuera.
Oo.
Okay, thank you po, no?
Oo.
Dinala ito kanina ng LBC. Bali, ano to eh. Magkasunod, ano, mix.
Hindi ko nga alam kung anong laman ito eh.
O, ayan, ayan, o, ang laman ng kahon. Unang laman ng kahon. O, shout out po sa lahat.
Unang laman ng kahon.
Ayan, maraming salamat po kay Ma'am Katuera Sariano. Ayan, sa nagpadala po nito, galing po ito ng Rizal na dumating po kanina. Ayan.
Tanay Rizal. Okay.
O, Tanay Rizal. Basta Rizal.
Ayan. At bubuksan po natin kung ano ito laman ito.
Okay, ating nan...
Isang araw sabi daw po ni Grandpa, kay Tanay daw po.
Okay, sabi ni Grandpa.
Tanay Rizal.
Ayun, tama. O yan.
Ayan.
Shoutout po kay Sir Romel din po sa LA.
Okay. Ang masugid na taga-subaybay ni Russell.
Oh. Wow.
<laughs> Ayan. Tingnan po natin kung ano.
Ayan, buksan po natin ang
Thank you po.
laman ng kahon ay pinagpalit sa halagang 10,000.
<laughs>
Ang cute ng kahon.
Ang cute daw ng kahon.
Ang cute ng tapos yung dating, ano, oo.
Balik.
Ah, ang
Kanino ba yan? Para kanino daw?
Damit.
dami para sa kanila ito.
Ano ba sabi Russell dyan?
Wow. Wow, ang dami.
Ayan.
Oh, short.
Sige na. Wow, sure.
Oh, ayan.
Baltaran na ano.
Oh. Pang araw-araw.
Ano to?
Oh.
Eh, may makaman uli.
Ano?
Baka tingnan ninyo may pangalan.
C.
Ha?
Ah!
Ano yan?
Oh, yan.
Si Clement. <laughs>
Ano yan? Hindi ko get.
Ay, basta anuhin nyo lang. Tingnan nyo lang.
Ako may pangalan niya, letter.
Ay, pagka may biyernes sasama.
Ayan, may pangalan. Nakita ko na.
B.
For boy.
Eh. Russell, ayan! A, Russell.
Oh, ayan.
Eh.
Oh, ayan pala.
A, Russell.
Oh, Russell. Oh, kay Russell pala yan eh.
Oh, sa'yo pala yan eh. Wow, Rasi.
Oh, ayan na. Tingnan mo kay Russell pala.
Wow, tigigisa tayo supply. Bira, supply na ako.
Russell.
Kay Russell. Oh, ayan na. Buksan mo. Ay, kay Russell.
Oh, kayo, magano kayo, magano.
Di ba nakita mo na yan?
Tingnan mo nga. Buksan mo.
Paintball out.
Oh,
Thank you ka, oh.
B.
thank you.
Thank you po.
Oh, B.
Kanino to?
Letter B, sa akin.
Oh, basta lagay mo lang.
<laughs>
<laughs> It's a boy, B.
Boy, B.
Oh, ano naman yan?
Oh.
Oh.
Oh, ano yung sa'yo? May pangalan?
A.
A.
A?
Oh. May nakalagay Russell eh.
Oh. Ah, Russell.
May A, B, C, D.
Ah, Russell A, Russell B.
A, B, C, D, A, B. <laughs>
Oh.
Oh, ayan. Oh, kay Russell din yan.
Kay Russell yan.
Ito yung tatlo sa akin, may pangalan.
Oh, thank you ikaw, Russell.
Thank you po.
Wala, may suklay!
Nakatatanggap eh.
Thank you po.
Wow! May sapatos.
Wow, Oh, may shoes na naman, Russell.
Hey! Ang cute na ano.
Kasya ba ito sa'yo?
Ang cute.
Maliit.
Ibaba mo muna, Russell, yan dyan.
<laughs> Pag maliit sa kapatid mo.
Ibaba mo muna doon sa may tabi. Doon mo ilagay. Diyan, oh.
<laughs>
Oh, ito sa'yo ito eh.
Maliit.
Sukatin mo daw, sukat.
Oh.
Ang cute naman
Wow!
Oh.
yan. Kasya yan sa iyo.
Ang liit.
Oh, maliit lang naman paa mo ay.
Ay, pagsikip yan.
Pagsikip yan sa akin
<laughs> Pagsikip.
Tsinelas.
yan.
Pagsikip yan sa akin kasi. Kasya. Sikip. Kasya eh. Alam mata sukat sa'yo eh.
Ano? Cute eh.
Ganda, no? Wow. <laughs>
Ano yan? Oo eh.
Ah.
Ah.
Kasya?
<laughs> Ang dami naman sapatos.
Usod ka nga, patingin nga.
Lakad ka.
Patingin, hindi. Okay naman. Kasya ba? Kasya? Kasya naman sa'yo.
Opo.
Wow.
Oh, ayan pala, oo. Oh, ito po yung mga padala kay Russell.
Oh, okay ito.
Ano ba ito? Apunda ata ito, Russell, oh.
Dami.
Hindi naman.
Lagay mo dyan.
Wow.
Russell.
Ay, ito yung kapartner niya.
Salamat po. Sa akin po ito.
Oh, hindi mga gamit niya ni Russell.
Ako na Russell.
Kay Russell na ito.
Oh, Russell, oh.
Hindi.
Oh.
Parehas.
Puro Russell yan. Oh, ayan. Okay, Russell ulit. Ayan. Mga shoes po yan.
Walang, ay.
Oh, ay.
Russell uli. May pangalan.
Oh, Russell talaga.
Russell. Pag medyo maliit po yata, pero oh, okay lang sa kapatid mo.
Kay Russell talaga ito lahat. Kasi yan, kanya yan eh.
Pag hindi nagkasya sa kapatid niya, pag uwi niya, you bring to your ano,
Hmm.
Ano yan? Pangkuskus sa gulay?
siblings. Oh, ito oh.
Ano pangalan?
Madami ka namang ano kay kapatid.
Oh, parang
Bakit walang pangalan? <laughs> Akin ito.
Kay Russell dyan yan.
Ah.
Ah.
Oh, ito na.
Gigisa na naman kayo sa kulay ah.
Pang barber.
Mahilig kayong, hindi, mahilig silang magtirintas eh. Oh, ayan, oh, maganda yan.
Oo.
Kay Russell yan, tatay.
Oh, kay Russell.
Hindi ito sa akin, walang pangalan.
Ah, kailangan may pangalan lang sa'yo.
Russell.
Pink sa akin!
Russell. Oh, ayan ah.
Oo.
Hindi kasi, oh, siguro, oh, pwede
Sa akin to kasya eh.
Ay! Ito rin din.
pambasa nyo, pan-swimming, oh.
Ay, pang ano ninyo ito?
Sabi pang ano daw natin. Apat to.
Oo.
Ah, ay apat siguro, tigil-tigil isa kayo.
Ayan o, nakalagay oh.
Opo. Beer. Opo.
Ah. <laughs>
Hearns.
Tag isa tayo.
Very yan.
Anong basa mo dyan, Michael?
Ay, sino ba yung suklay?
Ito sa akin.
Oh, ayan, oh.
Pangalan. Asan swimming?
Ito pa suklay. Oh, kanino ba ito? Oh, ayan, oh. Oh, ayan, kulay.
Wow!
Pangkuskus sa gulay.
Maganda ito sa'yo.
Ay, hindi pala.
<laughs>
Pang ganyan yan ng ano, naikot ko yan eh.
Pangkat yan, kaya ano yan oh.
Parang hindi ko maikot. Saan sa'yo kulay?
Pangkat ito, yan oh.
Palit tayo, Nip. Ito na lang sa akin.
May string yan oh. Hati agad, ayan oh.
Ito sa akin.
Ay, yung sa
Yay! Pastig, tingin lagi nga ako.
Sa ano?
Wow!
Sa mga,
pang-shred ng mga
Ganda.
ha?
ano yan.
Ano to?
Sa gulay.
Cellphone na naman! Salamin!
Hindi, salamin.
Salamin!
Oh. Oh.
Wow!
Ah.
Okay na.
Nagigisa na naman kayo sa lamin.
O, ayan na, lagay na. Dami niyang
Wow!
Oh, ito sa'yo, Russell, oh, kulay.
headband.
Yan o.
May pangalan.
Thank you po.
Wow, ayan.
Sa akin, itim.
Tuwan-tuwa na naman sila sa kanilang mga
Ito, walang pangalan sa'yo.
Hindi, ito sa akin to ah. Itim. Kunin nita.
Ano to?
kay Ninita yan.
Ano sa'yo? Paano ba nagbukas nito?
Bakit ano nila yan, mirror?
Thank you po.
Oh.
Ayan, kasi meron.
Thank you po.
O, pili ka muna ng iyo bago mo sila bigyan ng ano.
Ayan, tuwan-tuwa na naman po sila. Wow!
Wow, kasya kay Ninita ah. Sa'yo ba yan, Ninita? Wow, kasya naman.
Sakto, dami na naman ninyo, oh.
Thank you. May slippers sila.
Malambot di pang swimming natin, pwede.
Oh, wow, pink kay Russell.
Kaya nga, oh, tigigisa pala kayo eh.
Oh, wow. Maganda rin yan. Pwede panloob, pwede pambasa.
Wow.
Oh.
Thank you po, Sir Romel.
Ito naman naging brown.
Oh. Kasi ano yan, tama-tama. Oh, pag nag-swimming kayo.
Tuwan-tuwa na naman po yung Quatro Marias.
Okay, ayan.
Saan sa inyo dito?
Itong mga salamin, oh.
Oh, ayan.
Magaganda yung salamin.
<laughs> Kasi sa Tanay, ano, maraming ano doon yung patahian.
Tigigisa talaga kayo salamin. Oo.
Kaya, ayan.
B sa akin, ano sa'yo?
Eh.
Wow.
Sa'yo, C.
Wow, may suklay na po
Wala, kay nanay ko.
Oy! Oy!
ako.
Eh.
Sa inyo lang yan.
Sa inyo yan.
Hindi yan kakasya sa akin, sexy ako eh. <laughs>
Ay, headband naman.
Ha?
Ay!
Oh.
Tag-isa-isa pala tayo nito eh.
Ano ba yan?
Wow, thank you, oh my.
Ano to, Dak? Tag-isa ito sa akin, oh.
Ano yan?
May pangalan sa akin. Yung may pangalan daw po sa akin.
Oh, tigigisa kayo.
Ano daw yan?
Ayan.
Ano daw yan? Punda?
Hindi ko alam.
Siguro.
Hindi ko maibuksan nyo yung
Ano ito?
Buksan nyo kasi para
open.
Hindi ko maintindihan.
makita.
Apron na naman.
Oh, ito.
Ah, apron.
Wow.
Ay, malamang apron.
Ah! Nakahigan si Tat.
May.
Ay, hindi. Apron nga! Ay, hindi.
Wow, ito.
Apron nga!
May pamalit na naman apron. Ayan, kailangan sipagin kayo maghugas ng
Oh, sipagin kayong maghugas.
Wait, ah!
plato.
<laughs>
Wow!
<laughs>
Hello Kitty. Ang cute naman.
Oh, dali.
Sexy ng
Okay, tayo.
Wait lang, ina-adjust ko ba?
Ayan, oh. Tapos sumayaw kayo ng ano?
Pero kung mabubutas lang ito pagtalsikan ng mantika.
Oh. Oh. Hindi kanta kayo.
Hindi oh.
Thank you. Ustoy.
Diba?
Hindi. Grabe ka naman.
Hindi suotin eh.
Pambasa yan. Ay, makinig ka, may Russell.
Sakto lang yan eh. Sumayaw kayo ng apitipiti.
Pansuporta nyo yan sa ano.
Ano ba yan?
Hindi.
PPT.
Hindi. Thank you. Dali na kasi na.
<laughs> Oh, sige.
O, yan na.
Nawala na.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Ang babait ninyo,
Ang babait ninyo.
Isa pa.
thank
Thank you.
Thank you.
you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you.
Thank you
Ang babait
You very
very much.
very much.
much thank you.
Thank you. Oh, isa pa.
Thank
Thank you.
Thank you. Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you.
you.
Bait, bait, bait.
Ah.
Thank you po.
Wow. Oh, ito pa. Isuot pa kayo ito. Gigisa kayo.
Oh, ayan na. Oh, mga inday,
Oh.
Violet Sa akin, purple.
maghuhugas na kayo ng plato. <laughs> Oh, ikaw Inday.
Violet na.
Inday 1, Inday 2.
Ah.
<laughs>
Oh.
Violet din to.
Oh, ayan.
Violet din yan.
Picturean ko yan.
Oh, kailangan nyo may suklay. Oh. Oh, Russell. Oh. Oh, Day. Oh, 1, 2.
Ah, aga ng papasko ninyo ah.
Wow, ang dami naman.
Thank you po sa maagang pamasko.
Thank you sa maagang papasko. Thank you. Thank you. Thank you very much.
Thank you very much.
Thank you.
Thank you. Thank you. Ang babait ninyo. Thank you.
Okay, at mayroon pa kayong isang bubuksan.
Bubuksan.
Aba, ang dami po.
Yay!
Maganda pala yung nagkakaroling. <laughs> Ayan na. November pa lang ha. Marami na sa inyong aginaldo. Ayan.
Ulit tayong isang bubuksan.
Saan naman yan galing? Ayan, may isa pa silang kahon na bubuksan.
Another box na naman.
Yan, at meron pa pong isa kaming kahon na bubuksan. Galing po naman ito kay Ma'am Elizabeth.
Ma'am Elizabeth Nagkasaba.
Makuha.
Ay, Ma'am Elizabeth.
Ma'am Elizabeth Makua.
Dati na padala niya na yan ah, dati.
Ayan, maraming salamat po, Ma'am Elizabeth.
Ay, subsip ko eh.
Oo, sila yung nagpapadala.
Thank you. Nahulaan mo to, no? Nahulaan mo, sabi mo apron.
Oo, subsip ko naman talaga.
O, ano kaya yan? Ang laman ng kahon ay
Wow, naka-plastic.
Wow!
Wow.
Thank you. Thank you.
thank you. Thank you very much.
Ano ka mo?
Ayan na yung ano ha.
Thank you.
Ayan na si Santa Claus.
Pamasko natin.
Pinadala na sa inyo. <laughs>
O, diba?
Ano yan?
Wow!
Oh, wow! Aga pamasko naman!
Aga pamasko naman.
Wow! Wow.
Ang daming pamasko.
Wow!
Wow. O,
Russell.
Ang ganda muna regalo pala ito eh.
sige, Russell. Ay!
Wow!
Wow!
Aga!
Wow!
Oh, kanta ito na po, dumating na po yung papasko
Ang aga!
Oh, ano gusto niyo?
sa inyo.
Wow! Christmas.
Oh, gusto niyo sa Christmas yung buksan,
Ay, Christmas tree.
Oh.
charing.
Christmas tree.
Ang aga naman ng
Kanino ba ito?
Kay
papasko.
Oh,
Russell!
Russell.
Russell from Tita
Oh, pero,
Bet.
Beth.
Thank you po, Ma'am
Oh.
wow!
Elizabeth. Thank you po, Ma'am
Sino pa, oh? O, Tito Herns,
Ako lang
Elizabeth.
tingnan mo kung ano pa yan.
nakaipon.
Ah, may
Thank you very much
Oh.
pangalan daw, may pangalan.
po.
Pangalan.
Pangalan yan.
Wow! Sa akin. Bakit kay Russell?
Russell uli.
Wala tayo.
Yay!
<laughs> Russell. Puro kay Russell pala yan, oh.
Oh, kay Russell ito.
Russell. Naman.
Kung Ninita at Mylene, ayun, puro Russell, oh.
Ito pa.
Russell.
Sa'yo yan eh. Oh, thank you ka ulit.
Oh.
Ako, oh.
Thank you po.
Russell uli yan.
Hindi.
Russell.
Ha?
Wow! Ano pangalan to? Sira.
Si Nia!
Iya.
Si Nia!
Iya.
Yay!
Wow.
Eh, dapat pala tinanggal sa plastic eh.
Tanggalin mo. Tanggalin mo sa plastic.
Tanggalin dapat pala sa plastic para makita.
Wow, Merry Christmas!
Oh, pag dumating na talaga ang regalo sa inyo, oh.
Ayan na si Santa
Ano
Yay!
Claus.
laman?
Na tayo sa kanilang ano yung hiling nila sa kay Santa Claus.
Baka pinadala na ni Santa Claus.
Wow.
Baka napunta sa kay Ma'am Elizabeth yung Santa Claus, pinabibigay. Ay, balamang.
Wow!
Yay!
Miley. Mylene.
Miley! Yay! Walang N!
<laughs> Oh,
Yay!
Mylene.
Thank you po,
salamat, salamat.
From Tita
Ma'am Elizabeth.
Oh, thank you po, Ma'am Beth.
Beth.
Ma'am Elizabeth.
Ba't ba ako nakatayo?
Nenita!
Ano ito? Hern! Tito Herns! Hey! Thank you po, Elizabeth.
Yeah!
Ano ba rin?
Sa kanya pangalan.
Ma'am Nida.
<laughs> Basahin mo nga.
Ano pala ito? Basahin mo nga, nasaan?
Basa. Basahin mo.
Ano pangalan?
Pabasa mo kay Ninita.
Sige nga, basahin mo nga, Net.
Basa daw.
Nenita.
Ano pangalan?
Nenita.
Pakita mo doon, pakita mo doon.
Taxi mo!
Ano pangalan?
Nenita po.
Wow, Ninita talaga. Oh. Thank you, thank you po.
Ayan.
Thank you po.
Ano pangalan?
Thank you pa.
Wow.
Ayusin mo. Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Thank you po.
Thank you po, Mama Sabi.
Ma'am Sabet?
Oh. Ah.
<laughs> Ma'am Elizabeth. Oh, ayan pa. Mayroon pa.
Wow, ang dami pa.
Ma'am Nida yan. Laki.
Wow.
Oh, tigigisa na tayo nito.
Ma'am Nida.
Ma'am Nida.
Mayroon ako din.
Oh.
Mayroon din ako.
Wala aking after.
Ninita. Thank you po. Aba, mayroon din pala ako nito.
Mm.
Oh, thank you. Oh.
Thank you po.
Oh, kanino naman yan?
Kay tatay.
Sir yan. Tito Herns.
Wow!
Hands.
Tito Herns, thank you.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Thank you.
Thank you.
Thank you very much.
Thank you very much.
Tara, mag-Christmas
Thank you.
Thank you.
party na tayo. <laughs>
<laughs> Teka, mayroon pa isa eh.
Sabado daw pumunta Alam mo.
Ay, isa pa. Wow.
Sir Paul!
Sir Paul.
Wow, Sir Paul.
Ay, Sir Paul. Oh, Sir Paul.
Oh, mayroon ka rin.
This is for you. Sir Paul.
Maraming salamat po, Ma'am Elizabeth.
Ayan, naiipon
Oh, ang bait talaga ni
Buksan natin,
yung kay Sir Paul.
Ma'am.
pwede.
Thank you, thank you.
Buksan na.
<laughs>
Merry Christmas and
Ah, diba?
Wow, damit niya!
Happy New Year.
Dandahanin mo, dandahanin mo ito.
Oh, damit.
Damit!
Wow.
Puro damit kayo ngayon, ah. Tuwan-tuwa.
Wala! Hindi, muli yung ano, kay Ma'am Amy.
Wow! <laughs> Ay, shout out ko si Lola Essie.
Tuwa ako. Tuwa
Wow!
Tuwan-tuwa.
si Oh, tutuwa din ta.
Tuwan-tuwa.
Wala na yung laman nito.
Ah.
Wow! It's a pink!
Wow! Gusto ko to.
Tuwa din.
Gusto ko.
Wow.
Ang ganda nito!
Tuwa po kami dito.
Thank you po!
Yeah.
Maraming salamat po, ma'am.
May katakulay!
Wow! It's me.
May katakulay!
Wow!
Oh, sige, oh.
Wow! Wow,
Oh.
Wow, sexy nga
pajama!
Oh, sexy talaga
ubay.
Ito, shirt pala.
ako. Oh.
Wow.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Wow, violet ako.
Aga naman ang papasko sa atin, oh.
Pink, pink talaga.
Wow!
Wow, may York! Oh, turn, no.
Wow, eksakto shoot ko.
Ninita.
Thank you po.
Oh.
<laughs> Pulis.
Thank you. Thank you.
Thank. Ang dami naman.
Ay, bakit?
Wow.
Oh.
Wala ka partner.
Thank you, ma'am.
Wow, mayroon akong ano ba ito?
Wow.
Pajama. Oh, ang ganda naman ni Nita.
Ay, akin ito.
<laughs>
Wala. May ganda na pala nito.
Kay Tito. Thank you po.
Mga bagay ito sa akin, mahaba.
Wow, Christmas. It's red.
<laughs> Si Russell, tuwa-tuwa, oh.
Uy, akin violet.
Hindi makita si Russell.
Wala ko.
Wow.
Thank you po.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Wow.
Wow, magkatabi. Thank you po.
Teka lang, ilagay ko nga muna ito sa
Wow. Wow. Wow.
Hala!
<laughs> Thank you, ma'am.
May pangkasal ka na.
<laughs>
<laughs> Tama-tama.
Kasya kaya ito sa akin?
Kasya po.
<laughs> Tingnan mo. Pwede na yan.
Ha?
May pangkasal.
Ano, jersey?
Short pala ito.
Oh.
Hindi ko alam.
Susuotin ko pag
Puro damit na lang ngayon
Thank you,
nalabhan na.
ah.
ma'am.
Thank you po. Ayan. Thank you so much.
Sukat natin.
Thank you, thank you. Thank you po. Oh, diba?
Yay!
Tuwan-tuwa na naman po sila.
Wala ko review.
Ang dami nilang ano. Wow, Ninita. Parang galing kang ano yan ah.
Sino to?
Nag-shopping.
Kuromi.
Oh, iligpit niya yung ano.
Nanay, parang ano, yung sa akin, yung mahaba, pantulog.
Ah, pajama.
Hindi, pantulog na ano, parang ano.
Sapatos na naman po.
Ayan oh.
Sakto nga, marunong talaga si Meron eh.
Kung gusto niya.
Nanay!
Wow, may shoes ka ulit.
Wow!
May shoes ka na naman
Thank
Ang dami
ah.
you po!
talaga ng shoes niya.
Dami na rin yung
Dami.
Dami kong shoes ah.
shoes ah.
Okay. Oh.
Dami naming maagang papasko ah.
Oh, diba?
Ibalot ulit din nyo.
Magandang magpasko dito, Russell.
Yeah.
Maraming, maraming ano, maraming gift.
Dapat nga ilagay na lang muna yun dyan eh.
Oo.
Gift ko sa
Maganda ilagay na lang dyan oh.
Oo.
papasko.
<laughs> Pang ano lang.
Saan pa tayo?
Yan, may pangalan naman yun.
Hindi, okay lang.
Huwag na, di ko man nalagay sa labada.
Maraming maraming salamat po sa maaga ninyong papasko, Ma'am Elizabeth.
Tas. Diba, pangpantay.
Hello po. Thank you po.
Hello po, thank you po.
Thank you po sa maagang pamasko niyo po sa amin.
Hello. Thank you po.
Shout out po.
Hello po kay Grandpa. Thank you po.
Thank you po.
Thank you po sa mga ano pinadala niyo po.
Thank you po.
Thank you po. Ano po?
Thank you po, Grandpa.
Thank you po. Ito po.
Thank you po, Sir Mel.
Thank you po. Thank you very much po.
Shout out po sa inyo.
Shout out po kay Grandpa dun sa
Grabe, pink, pink, pink.
LA, yan.
LA. Good morning sa inyo.
Oh, good morning na nga ngayon doon.
Opo. Thank you po sa mga kay Ma'am Elizabeth.
Kayo. Okay, ma'am.
Thank you po. Thank you very much po.
Thank you po, Ma'am Elizabeth.
Sa maagang papasko po sa inyo.
Wow, tuwan-tuwa po yung Quatro Marias.
Thank you. Shout out din po kay Ma'am Elizabeth.
Thank you so much. Ayan, maagang papasko.
Ay, magandang gabi po.
Hello po.
Ayan. Ayan po at mag-unboxing po ulit kami. At galing po ito sa Australia. Galing po kay Ma'am
Ma'am Carpio.
Carpio.
ano?
Carpio
Carpio.
Ma'am Carpio, kay Ma'am Carpio
Hindi.
O, lumatak yan kay Lori J.
Imelda. Ayan.
Doon sa Mainay. Ay, pinabubuksan na lang ni Paul.
At sabi po ni Sir Paul ay buksan na. Kaya alamin po natin para mapabigay na po doon sa kung saan po ito dapat dalahin.
Ang kamay niyo.
Ah, damit.
Wow!
Wow!
Eh, mga damit.
Mga damit.
Ayan. Po yung laman.
Laman ng kahon ay si Ninita.
Wow, may bag po. Ayan.
Bag po.
Sakto pala sa akin ito.
Wow! Tatay, may tiling-tiling maliit.
<laughs> Tiling-tiling.
Oh.
Ano, may nakasulat dyan.
May pangalan ba? Walang pangalan.
Ay, huwag.
May binibigyan akong jacket.
Init niyan. Huwag na kayo magkukuha niyan. Pang yelo yan.
Mga jacket pala ito eh.
Bigyan akong jacket.
Mga damit po yung laman.
Ano, puro damit po pala ito. Ayan, pamimigay.
Yung mga damit pang bigay-bigay po natin.
O, ayan. Ito po. Ano, thank you po kay Ma'am Carpio. Ayan, mga damit daw yan. Wow. Ninita, baka gusto mo. Itiklop niyo uli ha. Kasi,
O, TikTok mo.
so, mag-research si Mike.
Ang dami pala mga damit na ito.
O, ayan. Pili na kayo ng damit. O, baka po may magustuhan kasi din rin mga bata.
Oo.
O, yun. Sige, kumuha na kayo dyan. Ito, o.
Tagaytay. I love Tagaytay.
O. O, yun. Kasi ngayon, maganda ito, panlamig. Ayan.
Ano mga ito, pre?
O, ibibigay natin itong mga panlamig.
Pre. Siyempre.
May nagtatanong kasi po din ng mga jacket.
Hindi ka na taba. Ito po.
Hindi, huwag mo amoy yan.
Mga damit pala ito eh.
Jersey.
<laughs> Inaamoy.
Tingnan natin para mas maganda.
Jersey.
Yan lang ulit natin.
O, ayan. O.
Yang isa.
Jersey.
Ha?
Pantalon.
Jersey. Uli?
Wala makikinabang ito.
O, ayan.
Dragon daw.
Pagbigay.
Maganda ito. O, ayan.
Hindi lang ako.
O.
May mas pa. Luma na ito. Wow!
Tatay.
Ano ba yun? Ninita ba ako? Ay, ayusin ninyo.
Nanay, pang ano po?
Kasi kayo magtiklop niyan ulit.
Diba, inayos ko yung sa akin.
At least makita na natin.
Ako rin. Inayos ko yung sa akin, ha?
Oh.
Uy, kay tatay.
Hindi nga pang lalaki to.
Jacket.
Oh no!
O, ayan dito.
Oh no! Tatay, bagay sa iyo.
Huwag mong ano nga.
Oh no! Para sa iyo.
O ano? Ang taba ko.
Nanay, may partner. Wow!
Hindi yan.
Para kay Niyat din to, maliit.
Pang,
Magkaano? Oo, no, magka-partner sila.
Ano ito?
pang ano. Akin na, akin na, akin na.
Pulo?
Pang boy yan, pang lalaki.
Pulo? Marami makikinabang nito.
Hindi, boxer ito pang lalaki.
Pambigay-bigay ito sa mga ano, sa mga nabahaan.
Tatay, bagay sa iyo. Sa iyo.
Dali mo natin sa Biñan.
Sa Biñan. Sa Biñan, Laguna.
Pala yan eh.
Ayan, marami po doon na baha.
Puro damit lang pala eh.
Oo, hanggang ngayon baha pa din doon.
Oo nga. Wow, nanay, papunta kang ano?
Wow!
Amerika. <laughs>
Amerika. Ano po ito matitigas na kulay?
Teka, mamaya, dito muna tayo.
Sapatos.
Ako.
Ito, pantalon.
Wow!
Saan to galing?
Australia.
Huwag mo gananin, Maylin, at baka ka maano. Naku, kamahal mga damit niya.
Okay.
Oh, may ganan, maalikabok.
Amoy mo.
Maano ka dyan.
Amoy mo. Amoy mo.
Galing Australia ito.
Baby, little baby.
Na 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 na.
Wow, jacket oh.
Wow!
Daming jacket.
Bali!
Oh.
Parang isuot ni ano yan, Dingdong Dantes Amazing eh.
O, baka ang jacket na naman.
<laughs> Wow! Para sa ano yan, Jessica?
Ayan, o.
Ay, nakakagulat ka naman.
O, baka meron sa iyong jacket. Kaya. Thank you.
Nanay, ito para sa iyo, nanay.
Baby, ihiwalay.
Nanay, nanay.
Ihiwalay niya mga pantalon. Bukas.
Nanay.
Ayan ang mga ano, magagamit pa ito.
Sa bayan bukas. Oh. Hindi na kita ng
Puro mga damit pala ito eh.
Iayos na lang, iayos na. Huwag mo na kayo matingin. Okay na. Sige mo na. Dadalhin na lang yung tatay doon sa bayan bukas. Thank you very much. Dalhin mo na lang. Okay na yan.
Ikaw muna, tingnan mo ba? Para kita sa ilalim eh. Okay ka nang okay.
Damit yan, tatay.
Tingnan nga eh. Kasi nga nilalanggam daw eh.
Oh, Nita, parang nalalanggan.
Mga merong ano dito eh.
Nalanggam sa ito.
Yung ilalim tayo, naka ano eh. Tapos tingnan mo.
Lipat mo lang. Ayan. O, tiklopin nyo na, Erika.
Ay, ang dami tinitingnan.
Tiklopin. Yun po ay ang damit po namin. Kami ni tatay.
Ang dami, puro mga t-shirt po pala ito. Ayan oh.
Pala, binuksan nyo na pala kami. Hindi mo naman sinabi. Hindi na namin ang kinuha.
Pala binuksan ito, hindi ko ano ah.
Kasi kala ko naman buksan na daw. Yung pala, binuksan na nila.
Ay, kung mali sila. Eh, dapat sila na nagbubukas. Ay, paano?
Nanay, ito na ito. Hindi, baby, mga pang ano, pang na.
Ano ko ba yan?
Baby, little baby. Isama mo na lang yan sa ano. Ay, patingnan yung jacket na yan.
Kapal ng jacket.
Ito bagay sa Tita Ili. Ay, sabi mo, Eric, jacket. Oh, naghahanap pa ng jacket.
Yan.
Oh, ayan. Di ba naghanap ang Tita Ili? Ang bayan na.
Oh, ang dami pong makikinabang nito.
Oh, ayan. Thank you po kay Ma'am Carpio.
Ayan.
Ayan.
Sapatos.
Balik mo na lang ulit. Ayan. Mga ano po ito, mga damit na magagamit pa po. Ayan. Pamimigay natin. Wow. Ninita, kasya ba rin sa iyo? Butch. Butch. Oh.
Ito, kasa kanina ito.
Ang dami sa'yo, oh.
Sapatos ni Nita.
Kaya mo?
Ito.
Oh. Tingnan mo kung kasya sa'yo.
Tingnan mo.
Dali ba po damit?
Tingnan mo nga. Nako, pang lalaki naman iyan. Bobos. Pang safety shoes yan.
Ano pang bigay-bigay na damit ito ba? Tingnan natin na ito kung saan galing.
Okay.
Para makita.
Oh, yan. Kunin mo yan. May polo. Wala pa diyang slacks daw.
Wow! Dada!
Wow. O niya, slacks. Ay,
Ito, pulo. Pasayaw.
Polo, la, la, la.
Wow, pangsayo ng cha-cha.
<laughs> Oo nga.
Ha?
Nakita ko yung mata na sumayaw ng ganito.
Maganda ito, oh, Tito Ernst, oh. Gusto mo polo? Oh.
Pag ako sumayaw dyan, nang suot bukas.
Ayan, oh. Oh. Aba, oh. Pag nakita to ni <laughs>
Tayo na ita.
Oh, gaganda, oh. Oh, magaganda pa yung mga polo.
Wow. Puro-puro pala ito.
Oo, magaganda ito, oh.
Puro-puro na ito.
Yung mga may black, yung pang may tag-ilan na. Ay, lalaki, galing bata.
Lalaki naman ito.
Di, bakit malaki ka naman?
<laughs> Si tatay, mataba ka naman eh.
Ano ka? Ano nga yan? Maganda ito, mga polo.
Galing na to.
Wow.
Sundalo, parang yung sundalo.
Ito.
O, dali na, tiklopin niyo ng maayos.
Ito muna. Ito muna, iayos na natin. Ayos mo muna natin. Ayan. Ayan, wala na pong laman.
Ang laman ng kahon ay sapatos.
Mga damit lang po talaga.
Ayan. O, ayan, mga lahat po ito, mga damit. O, bukas, ibiyahe mo ulit ito.
Oo.
<laughs> Oh, no. Oh, no.
Ano yan?
Jacket. O, lagay mo dyan.
Oo. Ilagay mo dyan.
Lagay mo na dyan. At pag ano, dadalhin namin yan ni Tatay doon.
Ito na.
<laughs> Dadalhin namin yan doon sa ano, oh. Ayan, para isang, sino mga lang yung snacks, baka mag.
Iayos, iayos.
Thank you guys.
Thank you po sa pag
Thank you po. Dito.
Ayan po, at nabuksan na natin itong package na galing po kay Ma'am Carpio.
Para kayo. Ay, bawal dyan. Ganyan ba?
Maraming salamat po. Sakto po ito sa ating mga kababayan na nabahaan dito po sa Tabinlawa.
You po.
Nagagamit po nila ito.
Maraming maraming salamat po sa nagpadala nito kay Ma'am Carpio po at ipamimigay po natin din ito sa ating mga
Ayan. Ayan, Carpio, galing po sa Australia.
Kababayan.
Kababayan.
kababayan, yung mga nabahaan at na ano ng bagyo. So isasama natin ito doon sa mga hindi pa din natin na ipamigay.
Oo, marami pa ako kasi doon na hindi po rin namin pinamigay.
Oo. Busy pa lang po. Pero basta ipamimigay po namin ito.
Ayan, maraming salamat po.
At may busy pa lang din po kami ngayon. Thank you po sa nag-send po nitong package na to. Ganon din po kay na ma'am. Ano ba pangalan?
Kay Ma'am Elizabeth po.
Okay, kami Elizabeth Makuha.
At ganoon po rin po kay
Ayan, sa pinadala po sa amin.
Sir Romel.
Thank you po. Thank you po. Thank you po.
Maraming salamat po.
Kay Ma'am Elizabeth at saka kay Sir Romel at saka kay PB Storm.
Okay. Yes. Oh.
Thank you po.
Ayan, kay Ma'am Baby Storm.
Kay Ma'am TV Storm, maraming salamat po.
Thank you so much. Ayan. Thank you so much po. Ayan. Bye-bye po. Thank you for
Bye-bye.
Bye-bye.
watching.
Thank you for watching. Thank you for watching and God bless for all.
Ayan.